Wow! Ito yung yaman dito sa Nabas. Na kung saan dito niya rin matatagpuan ang windmill. Ayan, nakita niyo po yung windmill. Ayan.
Ano to ba?
Oh.
Yeah!
Oh.
Yeah!
Ayan, oh.
Yeah!
Oh. Kaso medyo makulimlim. Mukhang uh, uulan yata. Oh, di ba? Ang ganda. Hmm.
Ano?
Oh.
Ano? Ano yo? Ano?
Oh, yung bundok. Oh.
Ano? Ano?
Oh, di ba? Ang ganda.
Ano to madikit sa akin?
Ayan sa baba. Ang likas ng yaman ng Pilipinas. Kaya, oh, namiss niyo ba yung buhay probinsya? Oh. Diba? At yung karagatan. Makikita nyo rin yung karagatan dito. Yan, ah. Wow. Parang all-in-one na dito, ah. May bulubunduki, mayroong karagatan. Oh, di ba? Meron din windmill. Oh, kaya pag pumunta kayo guys dito sa lugar ng Caticlan, kung pupunta kayo ng Boracay, pwede kayo pumunta rin dito, no?
Tingnan mo dito.
Pagpunta nyo ng Boracay, pagkatapos nyo roon, pasyal din kayo dito sa may Nabas guys. Yan, sa may uh, windmill. Napakaganda rito. At siguradong uh, hindi kayo magsisisi. Uh, sobrang ganda talaga. Ang ganda. Ang ganda ng tanawin. Oh. Wow. Oh. The best.